Boss Art TV.
Okay, isang napakagandang araw sa ating lahat. Yun oh, ganda na suklay natin oh. Yun oh. Bar spade tayo mga brother. Isama na natin sa listahan to si brother natin. Taga bars din to, kaibigan to nung bata na <laughs> ginawa natin ng kaunting katatawanan ba. Yan, nag-line up na tayo dyan mga brother ha. Zero. Yan oh, pag ganyan ang forma mga brother. Lagyan natin ng ano, yun oh, yung pagkabin niya sa likod ba, dito nagmumukhang bar spade talaga, napakaganda tingnan pag ganyan oh. Yan oh. Hubog na hubog na kaagad oh. Oo, may pa-heart pa si brother oh. Okay, ganyan na siyang forma mga brother oh. Number 2 guard. Number 2 guard tayo mga brother. Okay, hanggang dun sa taas oh. Parehas ang ano niya, oh, yun oh, parehas oh, yun, yung pagkakuha niya. Parehas din dun sa taas oh. Yun, ganun dapat. Yan. Yun, hanggang doon sa likod, may pagkaganon siya. Kukunin natin ng ganun, oh. Sundan nyo lang niya ang ganyang forma mga brother, ha. Yan, hanggang likod. Yan, ganyan. Okay, number 1 guard tayo. <clears throat> Kukunin natin yun, yun, oh. Simula doon, yun, kukuha tayo hanggang doon sa kalahati na yun. Hanggang doon ang kukunin natin na uno. Yan, oh, yung guard na uno, hanggang doon tayo kukuha. Sundan nyo lang yan mga brother, napaka-importante niyan. <clears throat> Yung ganyang forma. Yun, hanggang sa likod, ganyan, oh. Medyo pa-slide ba? Yan. Okay, 0.5. Kukunin natin yung kanto ba? Yan, oh. Yun. Galing nitong ano, ah, oh. Yan. Kukunin natin yung kanto na yan. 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 Okay, yan ba? Yan, yan. Yan. Okay. May lubog kasi dun si brother. <clears throat> Sa pagtulog yan. Okay, dandahanin natin. At ito na yung kalalabasan niya mga brother, o ganyan, oh. Pwede na agad eh. Okay, line up na tayo. Aahitan na natin to. Para humubog na ba? Hanggang likod, oh. Ang ganda na, oh. Simpleng-simple lang, oh. Pero may dating na, oh. Okay, tanggalin natin yung mga kanto-kanto. Bawasan natin to. <clears throat> Para medyo magmukhang ano na. Bar spade talaga. Tanggalin natin pa ng kanto ulit. Gamit itong ice tempered natin na solid. Okay, nasa likod na tayo mga brother. Parehas lang naman ang process. Andito na tayo sa left side. Parehas lang naman ang process sa kanan. Kaya pinorward na lang natin to. Yan, malapit na tayo matapos. Parehas lang naman ang process dun sa kanan. Kaya ganito na tayo dito sa left side. Bawas-bawas tayo. Para maihubog na ba? Yun, yung mga trademark ng mga barbero, yung naggaganyan ng ano, oh. Palitada ba? <laughs> Yun. Bawas-bawas tayo. Para yun na, oh. Aba, pwede na, oh. Parang Korean na Pinoy ah. <laughs> Pwede na oh, bar spade. Pwede na yan sa 80. Maraming maraming salamat mga brother sa patuloy na sumusuporta. God bless sa ating lahat. Okay, babush!